Isang malupit na gabing puno ng bara, teknikalan, at style clash. Ito na ang battle event na walang preno. Kapag sinabing Isabuhay, alam mong walang safe zone dito. At ngayong papalapit na ang Second Sight fourteen, siguradong mag-iingay ang buong battle rap scene. Yo, what's up mga bro? Ito na ulit ang inyong lingkod at ngayong video na ito, sisilipin natin ang bawat laban sa darating na Second Sight fourteen na magaganap sa April twenty-six, twenty twenty-five sa Metrotent Convention Center sa Pasig. Walong sunod-sunod na salpukan, lahat ng laban ay parte ng twenty twenty-five Isabuhay Tournament. Ibig sabihin, walang patapon dito. At dahil nilabas na ang official bracket, oras na para maglabas tayo ng prediksyon, hype at analysis. Kung fan ka ng bars, angles, punchlines, o kahit wild crowd reactions, tutok ka dito. Let's go! At bago ko nga pala simulan, panoorin nyo muna yung last upload ko na video tungkol sa mga kasali sa Isabuhay twenty twenty-five. Preview yun ng mga M C na lalahok sa tournament para mas kabisado nyo ang mga personalidad at estilo nila. I-click nyo muna yan pagkatapos nitong video. Promise, mas mae-enjoy nyo itong breakdown kapag napanood nyo yun. Habang hinihintay natin ang araw ng paligsahan, pag-usapan muna natin ang matinding lineup. Una sa lahat ay talagang unpredictable ang mga labang to. Yan ang mahika ng Isabuhay Tournament. Laging expect the unexpected. Pag nagsimula ng bumanat ang M Cs, huwag na natin patagalin pa. Magsimula na tayo. Unang laban, Katana versus third D. Ito ang unang laban ng Second Sight fourteen at siguradong mayayanig agad ang buong Metrotent. Kilala si Katana sa kanyang kakaibang comedy at teknikalan, habang sa wordplays at aggression naman si third D. Halos patas naman sila kung ang usapan ay presensya at kumpiyansa sa performance. Nire-representa nila ang bagong henerasyon ng FlipTop M Cs at dahil para sa torneo din ito, tiyak na isang daang porsyento ang ibubuhos nila sa April twenty-six. Kaabang-abang talaga to. Good luck na lang sa mga judges.
Tanong lang, Muslim ka ba talaga? Sige nga, kabitan mo nga ako ng tempered glass.
Ano ba yung obsession mo dyan? Dati ka bang aso? Awang-awa ka sa mga yan. Handa kang sumira ng pagkakaibigan para sa kanilang kapakanan. Ang sarap mong iligaw mamaya dito sa Las Piñas. Tas mag-isa ka lang nang malaman mo gaano kadaming aso nang hahabol pag madaling araw sa daan.
Pero matanong ko lang, wala ka na ba talagang maisip i-rhyme sa chocolate? Nilait niya misis ni K-Ram, kesyo di na daw nag-ovulate, todo hate. Ang chance na lang daw eh surrogate, para makatipid eh di promo rate, inappropriate yung show mo mate against Lanceta, binobo ng todo sa holo siya'y na solo take, panay kasi sigaw di magawang i-modulate, slant rhyme king, kanyang trono fake, yung boses iniipit, kala mo na suffocate, sharpshooter kalaban mo, naka auto-aim, kung sakaling mag-survive sa saksakin mga four to eight gamit Soro Blade, tas itutugma niya lang yung condolence sa chocolate!
Ilang manok ang hinayaan mong mamatay kanina? Ilan ang hahayaan mo bukas? Tas Poseidon ka pa, puta Diyos ka, ba't yung galawan mo, tol, panghudas? Buhay ng aso mahalaga, pag buhay ng manok, pantaya lang boss ang tumutumbas. Tandaan mong ang mga ibon, kahit di lumilipad, ay mahal ng Diyos, di kumukupas.
Sunod na laban, Manda Baliw versus Ban. Duelo ulit ng mga batikan sa katatawanan at kakaibang mga anggulo. Bagamat sa jokes na kilala si Manda Baliw at Ban, ilang beses din nilang napatunayan na mapanganib din sila pag kailangan magseryoso. Magkaiba naman sila pag usapang delivery. Mas kalmado ang bitaw ni Manda habang mas agresibo naman si Ban. Ano man ang mangyari, asahan niyong matindi ang palitan ng mga to at baka mahirapan ang mga hurado. Sana lang ay preparado sila, pero dahil tournament to, tingin ko ay ibibigay nila ang lahat.
Kaliwa sa kanan, sa likod, sa harapan, pagbabalik ni Manda B, sana lahat ay mag-enjoy. Mga girls and boys, let's cheers, mag-rejoice. Yo, Vuelta Balentong, make some noise.
Pag nag-rap to, tragedy. Puro lang lies and fallacy. Alimango ka masyado. Utak wak capacity. Nangihila pa baba na para bang gravity. Yung zodiac, cancer. Puro lang crab mentality.
Guard, may baliw dito. Yun yung huling sabi mo. Pwes, iba yung baliw dito. Sige, magtawag ka ulit ng gwardya pagkat delikado tong baliw na to na nakawala sa Manda. Baka kayo pa nung guard pa alisin ko. Ako'y hindi easy. Mahihirapan sa akin ng guards, parang mga skater sa B G C.
Pero pagdating sa A-game shit, X week, repeatedly, natibag ka. Tinawag mong Becky C, M P three, pero lyrically, ikaw yung sinibak niya!
Nagpapatawa ka din pero di tayo pareho. Jokes ko, diretso. Habang jokes neto, dami pang paligoy-ligoy eh, no? Idadaan pa sa mahabang kwento. Hindi straight to the point, parang nagkatitigan si Jonas at John Leo.
Nag-ensayo pa si lalo ni maganda. Yung senaryo, ang sagwano, ikay napunit at plakda. Ni Kokado, avocado, yan ang sulit na paksa pagkat nilamon ang alimango at pinu-food trip ng bakla, mukbang!
Sunod, K-Ram versus Kenzer. Ito ay laban ng mga magaling magpatawa pero kayang-kaya din sumabay sa basagan ng bungo. Maaaring lamang ng konti si K-Ram pagdating sa anggulo, habang sa aggression naman medyo lamado si Kenzer. Pagdating sa content, garantisadong mag-iingay ang crowd kapag nagpakita sila ng A-game. Kilala din sila sa pagiging unpredictable kaya humanda sa posibleng teknikalan o rektahang atake. Talo sila sa huling mga laban nila, kaya asahan nyo totodohin nila dito para makabawi at syempre dahil sa Isabuhay ito.
May linya pa siyang, mapipilayan tong pinsan parang DeMarcus Cousins. Mapipilayan daw yung cousin. E di kawawa naman yung uncle.
Cousin, uncle, lupit ng injury, ibang twist. Paki-check up naman na maigi. Baka inabot din yung knees.
Tapos yung last name ni Iho, Ando. <laughs> Ang pangit ng last name mo. Si G L, no room for mistakes. Tapos ikaw may Ando. <laughs> Siguro di ka subscriber ng FlipTop, no? Tapos ang lala nun. May tampo kasi sa'yo to. Special pick daw siya, tapos di pinag-ahon. Ah, kawawa. Kawawa. Di
Kaya yung estilo niya, ginawa niyang kakaumay. Ito nagbabaka sakaling makasungkit ng Isabuhay. Sobrang dami mo ng battle, kailangan mo pa rin ng patunay. Nasa pagalingan ka pa rin, ako nasa pasarapan na ng ulam.
Nagkakaroon na ng L, tong Bisaya na mahinang nilalang pangalan ng kalaban ko Ban sa FlipTop, reincarnation ni Badang!
Sunod, Zend Luke versus Zaki. Malamang solidong letrahan din to. Lyrical sila Zend Luke at Zaki pero magkaiba ang paraan ng pagsulat nila. Mas rekta ang mga linya ni Zaki habang mas left field lyricism ang atake ni Zend Luke. Style clash din ito na maaaring maging battle of the night kung totodo silang dalawa sa mga berso at mananatiling malakas ang presensya. Kapag usapang delivery, halos pantay lang sila. Parehas makapangyarihan ang pagbigkas nila ng kanilang mga linya. Exciting ang posibleng mangyari sa laban na to.
Unang dinig ko, inakalang mabusisit maproseso. Naging bitch rin katagalan ng gigil trip na sa duelo. Misleading mga bara, panay pilit sa konsepto, tas yung meaning di mahanap, parang missing sa bungero.
Nagba-battle review pa to. Huwag mo akong aningin. Ba't ako maniniwala sa pananaw ng taong may problema sa pagtingin?
Kaya say your goodbyes at mag-text na kay Floy kasi malabong mag-survive at ang death ma-avoid. Ine-exaggerate yung lines. Yan yung bet ng Abnoy. Ako slant yung mga rhymes pero straight to the point.
Pag-ibig ang itinanim nang maibalik ang lahat sa balanse. Matagal na ako na nakapikit sa nakakasilaw ng mga brilyante. Hinukay sa kailaliman ng di na makita ng mga diamante. Nahulog sa himpapawid ang mga tumawid sa daan ng alambre. Humahakbang ng matibay sa bawat pagitan ay nakaabante. Mutya ay binahagian ng ginto at pilak na parang galante. Natalo ko yata si M S yung napakatikas mo raw na kumpadre. Apo ng apo ng apo ni David, nagpapatalsik ng mga higante.
Next, Carlito versus Article Clipted. Mukhang purong lirisismo ang ibibigay sa atin nila Carlito at Article Clipted. Bago pa lang si Carlito pero madami na agad nag-aabang sa kanya. Pero seryosong usapan, sobrang talim lagi ng kanyang lirisismo at nakakasindak ang presensya niya. Kung preparado siya dito, siguradong tatatak bawat round niya. Huwag niyong tutulugan si Article Clipted. Sa huling battle niya sa Pakusganay eight ay pinakita niya ang kanyang solidong left field na estilo na may kasamang mabangis na aggression. Dito papasok ang expect the unexpected, lalo na kapag nagpakita siya ng bago.
Galit ka ba kay Sayad? Ba't sa akin mo binabaling? Sabagay, parehong underground. Pag sayad ng sayad, wasak sa pangilalim!
Kalangitan at bituin ay malaya mong katitigan. Malaya mo rin pinapatakbo ang bulok mong kaisipan. Kaso parang masakit sa iyo ang isang dahilan na sumisilong lang kalawakan mo sa aking kasikipan.
Kung gusto mong manalo, di porke gusto mo, makukuha mo! Di bale, di bale. Kung ayaw mong matalo, hindi porke ayaw mo, hindi na mangyayari.
Halo-halong emosyon, galit ka pala di mo sinasabi. Nagkasalubong ng mga kilay, nag-aabutan ng detalye. Maikling kwento ka lang, Sage, kasya lang sa iyong memorya. At sa Cinemalaya natin papatakbuhin ang buo mong istorya. Ang rason, saksi sila at maraming patunay na kasing tunog mo hagulhol na mga binawian ko ng buhay.
Next na laban ay si CripLi versus M P three. Honestly, ito ang favorite ko sa matchup ng Second Sight fourteen. Malaki ang tsansa na dikdikan din tong salpukan nila CripLi at M P three. Grabe yung improvement ni M P three, hindi lang sa lyricismo, kundi pati sa pagtanghal. Kung mananatiling epektibo ang creative na teknikalan niya at isama pa ang makamandag niyang delivery, magiging banta siya dito. Siyempre, hinding-hindi dapat maliitin si CripLi. Isa siya sa pinaka-unpredictable pagdating sa sulat at walang duda na laging malakas ang karisma niya. Kung hindi siya magpapabaya, tiyak na mag-iiwan ng marka ang performance niya.
Takot madeds when on the mic, imahe niya'y iniingatan. Kaya sa pen gusto mag-right kasi yung left iniilagan. Ikaw yung umatras sa battle nyo para yung record mo masave. Ikaw yung putapete na afraid. Kung usapang vegetarian, mas na-threatened ka sa steaks nung binigyan ka na ng beef, di ka nag-step up to the plate.
twelve years ka na sa FlipTop, wala ka man lang copycat. Rebelde ka, tapos gupit mo, puta laging army cut.
Yan si thirdy, mahusay, magpa-hype. Biruin nyo, pati si G L ay kinall out itong g***. Tol, pag pinag-battle kayo nun, ikay tiklop dun sigurado. Di ba sabi mo ikaw yung Bisayang tagapagligtas? Pwes di sapat yung trip mo, boy. Hinahanap ni G L mga old gods, ha? Hindi si Quiboloy.
Alam mong si Creep ibahusay, ipaghukay. Ko lahat ng makakalaban, ako'y nag-iisa tunay. Kaya abangan mo ko magkampyon sa Matira Mayaman.
Pwes, pwes ngayon siya ay nabutasan, pinaslang at sinulatan ng tumatak sa isip nyo na itong adik wag tularan.
Pakilala mo sa akin yung crush mo. Ako ti-testing dyan. Gagawin ko siyang responsable na single mom.
Tsahan nyo na kung ang concept ay absurd. Kung di nyo natripan ang aking mga choice of words, sinagad ko na lahat at in-advance ang aking first, kaya dito pa lang sa second ay tapos agad tong third.
Kalaban mo, Bicolano, grabe bagyong kaharap, kaya sinisiguro ko na body bag yung katapat. Mamaya maghahanap tayo ng burikat.
Second to the last, Lhipkram versus Aubrey. Sobrang interesting ng matchup na to. Bagamat bagong pasok lang si Aubrey sa FlipTop pati sa mundo ng battle rap, marami na agad humanga sa kanya. Nandyan ang kanyang mga mabibigat na linyahan pati aggression na mararamdaman sa bawat sulok ng venue. Si Lhipkram naman, kahit veterano na siya sa larangan ay patuloy pa rin ang pagtuklas ng iba't ibang estilo at hindi nawawala ang kumpiyansa niya. Isa siya sa pinakamabangis sa pagiging well-rounded. Pag A-game silang dalawa, malamang ay dikdikan to.
Rega at J-Black, mga Bisayang sa harap ko nangamote. Mga pambato sa dibisyon yung agad kong ginarote. Iniwanan kong abo at di nagdumaan sa morgue. Di rin kinaya nung palo, palong-palo na rumisponde.
Palakol sa iyong leeg ang magaganap, sobrang grabe! Karumal-dumal mangyayari! Ngayon, anong pakiramdam na sinisibak ka ng babae? Di ka mahal na...
Pero nangaapak yan ng skull hanggang durog at sobrang bloody. Tila ayaw ba mag-start nitong wasak kong Kawasaki? Sak, ano nangyari? Bakit mo ini-start yung wasak mong Kawasaki?
Pagod na akong buhayin ka! Teka lang naman, ang nakatutok at sa kaliwa ko may lanseta sa laman. Pagbagsak ay aapakan, parang pera sa daan. Ito ay buwelta malamang buong pwersa kang binega kaya pasensya ka naman. Nagkamali ka sa babae, ako yung Eva kay Adan.
Tingin nila sa'yo ay sick, iba aking panlasa. Mas nananakam sa beef, nagbibigay ng gana. Sulat ko ay siniksik para sa pisting yawa. Hanggang di na tumarich na parang Wembanyama. La, hindi ka threat bilang opponent. Kung may shock value ka talaga, ba't di ka sumabay sa current?
At ang main event ng Second Sight fourteen ay Jonas versus Saint Ice. Humanda sa malupit na style clash. Alam naman natin kung gaano kahusay si Jonas sa komedyante, pero maliban dyan, mapaminsala din siya kapag nagseryoso at nananatiling malakas ang kanyang presensya tuwing tumatapak sa entablado. Si Saint Ice naman ay patuloy na nagpapamalas ng mababangis at kakaibang technical na estilo, tapos laging litaw ang kumpiyansa niya sa pagbitaw. Kung parehas to todo sa performance, wag na kayong magulat kung maging contender ito para sa Battle of the Night o baka Battle of the Year pa nga.
Maisabuhay para sa story time to. Ilang libong napasahukay niyang ginoglorify mo. Kaya dapat na makrucify to. Bigyan ng heartbreak. Sweet chin. Suck it. Sleeper. Trash bin. Steel chair. Drop kick. Ric Flair. Woo!
Puro kakatangahan! Boss, ipasok mo to ng uprising, bobo rin sa palaman.
Sa mikropono, explosive parang C M Punk. Kung sa writtens ko tingin nyo, he can hang maki Chris Benoit. Sa bar cage, masasalvage, malawar games to. Ako pa din ang mas rated at makikita nyong si R K O.
Kakaganyan mo, muntik ka nang di makasakay ng eroplano. Paano walang kaano-ano? Hininga ng I D, sumagot si ako'y paru-paro.
Itong di kayang bumanat na diretso, diretso ibabanat sa kanyang batok aking swelas. Para maranasan magsalita ng konkreto, papatikimin ko ng bangketa. Mga linya nitong santo para siyang nagpenitensya. Hanggang gun bars ka lang, rap yan, mas malawak yung arsenal ko.
Malamang si Lucas ay napapaisip. Halika't aking ipapasilip. Kung sa pinanggalingan mo'y mababangis sa mga leon, dito yung mga buhaya na niniket. Di ba't may mga kaibigan kang duwende? Meron din kami dito, tol. Ang malupet nasa T V, tas tropa ni Tanggol. Kaya kung hawak mo ang kagubatan ay wala akong pake. Ipapaalam ko lang sa'yo, pre, na walang engka-engkanto sa taong natatae!
At yun na nga mga bro. Ngayon naman, gusto kong malaman ang mga prediction nyo. Sino ang inaabangan nyo? Anong laban sa tingin nyo ang magiging Battle of the Night? At syempre, sino ang palagay nyong tatagal sa Isabuhay Tournament? Comment down below at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong uploads kasama ng reaction videos, analysis at updates pagkatapos ng laban. Sulit to, promise. April twenty-six, Metrotent. Kita-kits tayo dyan mga bro. Isang malaking gabi na naman ng April twenty-six. Huwag niyong palampasin. Ito ang fourteenth edition ng Second Sight at paniguradong mayayanig na naman ng Metrotent. Hanggang dito na muna mga bro. See you sa next video. Peace out.